Pumuntos si Dillon Brooks ng game high na 24 points habang pinangunahan naman ni Amen Thompson ang matinding depensa kay Stephen Curry at ang Houston Rockets ay lumapit sa pagkuha ng number 2 seed sa Western Conference matapos talunin ng Golden State Warriors sa 106-96 sa San Francisco kaninang gabi. Kumamada si Alperen Sengun ng 19 points at 14 rebounds para sa isang double-double at nagdagdag naman si Jalen Green ng 21 points para sa Rockets. Nakatiyak na hindi bababa sa tie para sa pangalawang pwesto sa West. Sa kabilang banda naman, ang Warriors ay nagtapos ang kanilang limang sunod na panalo at dahil dito napunta sila sa isang 4-way tie para sa ikalimang pwesto sa West. Kalahating laro sa likod ng Denver Nuggets sa ikaapat na pwesto na may apat na laro pang natitira. Pinahirapan ni Thompson si Curry buong gabi at nakuha lamang nito ang 3 puntos, ang pangalawang pinakamababang marka ng season at ang pinakamababa sa kanyang karera sa isang laro kung saan naglaro siya ng hindi bababa sa 33 minuto. Sumablay si Curry ng 9 sa kanyang 10 tira at 7 naman din ang sinablay niya sa kanyang 8 attempt sa 3-pointers. Gayunpaman, nakapagbigay siya ng game high na 8 assist. Sa pagpasok ng 3-game California swing ng Rockets, nahirapan sila sa unang bahagi ng laro at nahulog sa 24-13 na kalamangan ng Warriors sa natitirang 2 minutes sa unang quarter. Ngunit nakakuha sila ng 51-50 na kalamangan sa halftime at dahan-dahang lumayo sa pamamagitan ng paglimit sa Golden State sa 72 points lamang sa natitirang 38 minuto. Naipasok ni Brooks ang 10 sa kanyang 13 attempt para sa Rockets. Tinulungan ng bisita na malampasan ng Warriors sa shooting na may 48.4% kontra sa Warriors na may 41.6% lamang. Si Thompson ay nakatulong din sa opensa, nagpost ang 14 points at may kasamang 6 na rebounds, team high na 6 na assists, 3 steals at 2 blocks. Nagdagdag din si Fred VanVleet ng 3 steals habang si Jabari Smith Jr. ay nag-ambag ng 16 points at 9 na rebounds mula sa bench sa ikatlong sunod na panalo ng Houston. Si Buddy Hield ang nanguna sa Warriors na may 20 points. Halos lahat ay nanggaling sa 6 for 11 accuracy mula sa 3-pointers. Ang Golden State ay na-outscored ang Rockets sa 3 points made na may 48-30. Subalit mas marami ang kanilang attempt ng 13. Si Brandin Podziemski ay nakapagtala ng 19 points, si Gary Payton II ay nag-ambag ng 16 at si Jimmy Butler III ay may 13 points para sa Golden State na natalo sa pangalawang pagkakataon sa limang laro laban sa Houston ngayong season. Si Kevon Looney ang nanguna sa rebounds ng Golden State na may 11 na may kasamang 5 puntos. Samantala sa sumunod na balita, umiscore ng 30 points si Luka Doncic at tinalo ng Los Angeles Lakers ang nangungunang Oklahoma City Thunder sa 106-99 kanina. Nakapagtala si Austin Reaves ng 20 points at si LeBron James ay nagdagdag ng 19 points at 7 assists para sa Lakers na nanalo ng 4 sa kanilang huling 5 laro. Umiscore ng 26 points si Shai Gilgeous-Alexander at si Jalen Williams ay nagdagdag ng 16 points para sa Thunder. Pumasok ang Oklahoma City sa araw na yon na may dalawang laro lamang na lamang sa Cleveland Cavaliers sa karera para sa pinakamahusay na record sa liga na may 5 laro na natitira. Sa halip na magtulungan upang makamit ang top seed at home court advantage sa buong playoffs, natalo ang Thunder na magkasunod na laro para lamang sa pangalawang pagkakataon ngayong season.